Sa pagkakataon po ito, humingi pa tayo ng karagdagang uh, detalye mula mismo sa Executive Director ng, pa, ng P A O C, si Undersecretary Gilbert Cruz. Usec Cruz, good morning. Johnny Bañez po. Live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Ah, ah, good morning, John. At sa mga nanonood at nakikinig ng programa natin, magandang umaga po sa inyong lahat.
Alright, maraming salamat po sa pagkakataon on this Friday uh, morning. Unang-una sa lahat, uh, ano na po ang update, uh, Usec, dun sa inyong hininging uh, ikangay uh, search warrant, dun sa ikangay paghahanap sa mga sinasabing foreign national na inilibing sa ilang bahagi ng uh, Pampanga, uh, Usec?
Ah, hinihintay pa rin natin ano yung uh, yung approval, of course, uh, but kailangan talaga i i-examine natin mabuti itong mga witnesses natin, yung mga nakakita. Ayaw naman natin maghukay na lang na maghukay doon tapos eh hindi pala na.
Apo.
So kailangan siguraduhin muna natin. At uh, siyempre nagpuntahan itong mga to ano uh, kasi sa paniwala nila na talagang kailangan bigyan ng hustisya yung mga namatay na yon.
Mm-hmm.
At uh, kung sakali magpa-positive nga ito dyan, uh, kasi ibabangga natin ito sa mga data na, na binigay sa atin ng mga iba't ibang embassies dito sa ating bansa kasi may mga missing persons data sila, ano.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So doon natin sila ibabangga uh, once na may mga makuha tayong bodies o, o yung mga remains doon sa mga sinasabing grave sites.
Apo.
So
Usec Cruz, linawin lamang natin, ha, yung po bang mga lumapit sa inyong uh, testigo, mga foreign national po ba ito o mga kapwa natin Pilipino?
actually, mga kapwa natin Pilipino to, no, na nagtatrabaho diyan sa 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 Pogo site na yon.
Alright. Mm-hmm.
Oh.
Aha. Alright. Uh, kailan niyo po inaasahang lalabas itong uh, permiso na ito, search warrant na ito, Usec?
Uh, tingnan namin kung makaabot pa tayo within the week um, or uh, maybe next week, ano.
Mm-hmm.
Uh, talagang uh, kailangan kasi pag-aralan natin mabuti ano yung yung mga sinasabi ng witnesses.
Mm-hmm. Apo.
Uh, but but siyempre uh, kailangan kumpletuhin mo rin, hindi naman basta huhukayin mo yan. Kailangan paghukay mo diyan, meron ka na ng uh, yung, yung soko mo, meron ka ng uh, initially nga ang iniisip namin, kumuha muna kami ng uh, cad- uh, cadaver dogs, ano, yung sniffing dogs na pwedeng umamoy.
Mm-hmm. Apo. Aha. Para maamoy.
Kaya lang yung nung pina-inspection ko ng isang araw, yung iba kasing lugar nakasimento eh.
Mm-hmm.
Nakasimento na.
Oo, hindi na maaamoy.
Oo, kasi nung binaon. Oo.
Aha. Wow.
So baka hindi na. Tsaka yung iba matagal na rin ano diyan.
Aha.
So uh, titingnan natin.
Usec? Apo.
Oo.
Usec, nung nakaraang pagbisita ko sa tanggapan ninyo, may napag-usapan tayo na sabi mo, huwag muna natin ilabas yung tungkol sa mga bangkay na nakita na mga foreign national, Chinese looking. Iba pa po ba ito sa mga posibleng pinatay ng uh, sindikatong nasa likod ng uh, POGO, Usec Cruz?
Oo, uh, iba pa yan. Actually, lumabas na sa, sa mga hearings nga yan, ano, yung, yung mga unsolved cases na nakita natin, ano.
Wow. Wow. Mhm.
Marami yan eh.
Mhm.
Uh, lalo dun sa malapit sa area na yan, yung sa Porac, tsaka sa uh, Pampanga.
Aha. Mhm.
Marami tayong mga uh, dead bodies na inimbestigahan dyan. And yet, unsolved pa rin sila.
Aha. Opo, at kung uh, mamarapatin niyo po, pasensya na po sa mga nag-aalmusal, ha, Usec Cruz, pakiconfirm lang na to, ha, na talagang hindi lang po basta pinatay, di po ba, Usec?
Opo, uh, marami po kasi, yes, may mga torture marks po tayong makikita sa katawan, ano.
Mukhang pinahirapan? Ah. Opo. Mm.
Uh, iba't iba, iba't, iba't iba po. Kaya uh, minsan nga sabi ko parang uh, um, na hindi, hindi naman nakakatrauma kasi sanay, sanay naman ako eh. Kaya lang siguro sa mga taong makakakita ng ganyan, parang na, oo, parang matotraumatize sila.
Ah. Parang hindi makatao na yung ginawa, Usec. Mm.
Oo.
Opo. Alright. Uh, tanong ako sa ibang uh, issue pero POGO related pa rin. Yung boss of all bosses, kinumpirma niyo po na ito yung nagngangalang Huang Zhiyang? Usec?
Opo.
Mm-hmm.
Opo, itong si Wang Ziyang, uh, business associate po ito ni dating Mayor Alice Guo.
Opo.
And uh, sila po yung nagtayo nung uh, Baofu Land Realty noong twenty nineteen.
Aha.
Uh, sila rin po yung nagpa... Sila po yung nagtatag ng Sunyuan, yung Pogo dyan sa ano, Tarlac.
Mhm.
Yan yung pinakamagandang Pogong na raid ko eh.
Mhm.
Uh, na-involved po sa human trafficking, uh, yun nga, sa torture din, involved yan.
Mhm.
Tsaka itong si Wang Ziyang, ito yung tumakas nung raid namin ano, dyan sa Pogo.
Mhm.
Uh, ito, yan kasi yung merong pinakamagandang bila doon sa ano, sa Tarlac Pogo Hub.
Aha, okay.
At yan din yung may-ari ng isang bila uli dito sa may Pontana, sa may Clark.
Wow.
Nung ni-raid namin yung Pontana Clark na yon, nakuha naman namin yung dalawang kamag-anak niya uh, doon sa raid na yon.
Opo. Mm.
Tsaka itong si Wang Ziyang, uh, dyan parang parang uh, uh, Jason Bourne ito eh, no?
Opo. Wow!
Lima yung pass, lima yung passport nito.
<laughs> Ganon din ba siya kagaling, kagaya ni Jason Bourne sa lahat ng uri ng armas at saka sa self-defense, Usec Cruz?
Lima yung pass. Mag- magaling itong tumakas.
Aha.
<laughs> uh, meron tong
Ah, ah, ito rin po ba yung dating pulis, Usec Cruz, na sinasabi?
Ah, hindi po, hindi po yan.
Iba pa to?
Si si Duaren Wu po yun. Yun po yung isa sa hinahanap natin.
Ah, okay. Alright.
Ito ho, yung may limang passport eh. Yung may Cambodian, Chinese, Dominica, Saint Kitts, tsaka Taiwanese passport.
Opo. Opo. Oo.
Oo.
Usec, may, may atas na po ba kayo na hagilapin ito? Eh, I understand, dito sa nakikita kong mga information, eh mukhang nasa Hong Kong itong si Wang Ziyang.
Apo.
May utos na po ba sa inyo na hagilapin ito sa ibang ban- sa lugar na yon?
Apo.
Ah, opo, inaayos lang natin yung mga dokumento, ano, nakademanda na naman sa atin ito.
Aha.
Kung may lalabas pong warrant ito, eh, at, at makakuha tayo ng copy ng red notice niya, perhaps ma-i-coordinate na natin kung saan bansa siya nandun ngayon.
Opo. Mhm. Opo. Kung ito po ay maaaresto, siya na po ba yung pinakamatinding tao na nasa likod ng operasyon ng uh, POGO sa atin, Usec Cruz?
Opo, ah, isa po ito sa masasabi nating ano, ah, nasa ano, yung nasa high, higher level po ng ah, hierarchy ng ah, mga magpupugo.
Alright. Opo. Mhm.
Pwede po natin sabihin gano'n.
Alright. Ah, kayo po ba'y nakikipag-ugnayan na rin kay dating uh, Senator Panfilo Lacson kaugnay doon sa sinasabing alok na isang bilyon, Usec?
Ah, yun nga po, eh, balak ko nga ho minsan pasyalan siya at ah, tanungin siya, baka, baka ma-marites niya sa akin kung sino yung <laughs>
Aha. <laughs> Grabe ka naman, Usec, Imarites talaga.
Oo. Ah, hindi kasi
Ba, eh, pare-pareho tayo lalaki, Imarlon dapat, hindi Marites. <laughs>
ah, hindi, alam mo yung ano, yung mga yung mga ganun kasi talagang totoo yun eh.
And, opo.
Yung kasi itong itong mga sindikato na to, ah, gagawin niya yung ano eh, gagawin nila lahat para wag lang silang makulong.
Ah, Opo. Opo. Ay, mukhang, mukhang binanggit mo, Usec Cruz, eh, chicken feed kay uh, Guo ang isang bilyon.
Um,
Tama ba?
ay, oo, totoo yun.
Alright.
Kasi ah, bilyon ang kinikita nitong mga pogo na to, ano?
Wow.
Ah, bilyon.
Opo.
At ah, maning-mani yan, yung one billion na yan.
Mm. Alright.
At ah, siyempre, lalo ngayon na alam nilang ah, ipit na ipit sila, ah, talagang magbabayad yan kahit magkano.
Opo. Alright. Opo. Usec Cruz, nasa inyo po ang pagkakataon. Baka may karagdagan po kayong uh, mensahe pa sa ating mga kababayan. At huwag niyo po akong kalimutan sakaling makuha niyo na itong si, ano, ha, si Jiang na to. Ha?
Ah, <laughs> sige, ah, pasalamat lang siguro ako dyan dun sa mga kaibigan natin na tumutulong, especially those who are in the law enforcement agencies, ano, uh, yung P N P and uh, yung N B I, yung D O J po, malaking bagay po sa atin yung ginagawa nila.
Apo. Apo. Apo.
Uh, even yung D I L G, ano, sa local government.
Apo.
Uh, sana tuloy, tul-, tulong-tulong lang po tayo kasi isa lang naman ho ang hinahangad ng ating Pangulo na talagang uh, tanggalin po ito yung uh, mga pogo na ito na talagang wala naman hong ginawang kabutihan dito sa bansa natin.
Mm-mm. Mm-mm. Apo. At kayo po'y nangangako, Usec Cruz, na hindi kayo masisilaw, ha?
Ah, opo, marami na rin pong uh, nag, nag, ano, nag, uh,
Normal yan eh, di po ba? Na hanggang sa level ninyo, dumarating yung mga ganyan, di po ba?
Opo, marami nag-alok na rin yan, pero alam naman nila, kilala naman nila po tayo.
Apo. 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 Alright, with that, Usec Cruz, nananatili pong bukas ang programa at ang himpilang ito for update sa panig ninyo. Maraming maraming salamat. Good morning. Usec, ingat po. God bless.
Ah, good morning po. Good morning, John. God bless.
Alright, yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, ha, ang hindi, na, ang hindi po nasisilaw. <laughs> Alam niyo po, ah, sa totoo lang, kaya ganyan kami magkwentuhan ni Usec Cruz. Tenyente pa lang yata siya or Lieutenant Colonel, kakilala ko na po. Kaya kung hindi, at isa pa pong bagay, ah, patunay lamang po, ah, kung hindi po kasi siya magaling sa trabaho niya, ilang presidente na po ang dumaan eh. Ilang pangulo ng bansa na po ang dumating at uh, napalitan, hindi po siya nawala sa, sa pwesto. Naitatalaga at naitatalaga siya sa mga sensitibong pwesto sa pamahalaan. Ibig sabihin lamang po, performing at magaling itong mamang ito. Again, yan po mga kabalitaktakan, kabalitaan, Undersecretary Gilbert Cruz, Executive Director ng P A O C po naman.